Pinagawa ko na yung tiles dito sa aming front extension guys. Ayan. Front namin, dati wala yung tiles. Ngayon meron na. Wala pa lang siyang grout. Babalikan pa daw yan nila. So ayan. Unti-unti namin pinapagawa tong bahay guys. Kung nasundan nyo akong YouTube channel, ito yung nauna 2020. Sunod, yung ito, flooring dito sa loob. Yan yung mga nauna. Tapos, sunod yung bedroom, dalawa. Hindi yan sabay-sabay pagkagawa guys. Inuna lang namin tong front dati, tapos ito kasi yun importante sa tingin namin. Tapos yung back extension dati is open pa. Kung maalala nyo. Bali, pinagawa namin yung back extension 2023 na or 2022. So, ito yung matibay yung paggagawa ng tiles sa amin dito guys. So, sa loob. Hindi talaga siya umangat. So, ito pala yung bedroom namin. Pero hindi ako natutulog dyan guys. Dito ako natutulog. <laughs> Kasi masisikipan kami pag magkatabi kami matulog. Ayan. Tapos pinagawa ko rin pala yung flooring ng CR namin guys. Ito yung kwarto ng anak ko. Loft bed yan guys. Loft bed. Si kuya sa taas, si Mike sa baba. Ito yung restroom namin. Yan yung tiles. Tiles pa lang pinagawa ko dito guys. Kasi nagbabakbak siya dati, di ba? Ang ganda ng tiles niyo. Yan. Dati na, kung napanood niyo yung ano ko, DIY ko, yan pa lang. Yan pa rin siya. Yan. Buhay na buhay pa. So, ito naman yung Kusina namin guys. Ito late ko na rin to pinagawa yung tiles dito. Tapos paunti-unti din nagawa ko ito. Wala pa to dati nung pinagawa namin to. Bare finish yung kusina namin dati. Tapos pinalagyan ko nito. Wala pa siyang kisame guys. Ayan. Hindi ko pinalagyan kasi para malaman pag natulo. Sakto nga, may tulo dyan banda na part to. Para hindi mabasa yung kisame. Tapos, ayan. <clears throat> So, ito yung kabilang side. May kumakain. <laughs> Yun yung TV namin. Ulam niya maling. Ito yung TV na 43 inches to nino. Pag nanonood ng TV, pag kumakain, pwede manood ng TV. Yan yung napanalunan niya. <laughs> So, ano niya? Parapol? Ay, hindi sa Christmas, nung Christmas. So, ayan guys, yung kusina namin. Yan. So, yan na guys, yung simple tour dito sa aming bahay na unti-unti namin napagawa. Itong sikat na aso, si Nighty. Ito yung labasan pala namin guys. Yan yung labas. Pinakadulo na kami guys. Pinakadulo na kami kaya wala masyadong kapitbahay. Thank you for watching guys. Bye. Ang kutsilyo guys.
So, yung pagpagawa ko pala niyan guys ay katas ng aking alkansya.
Hihiwain ko.
Bago ko pinagawa yan, kailangan ko muna buksan yung alkansya ko. Ganyan ako guys, pag may pinagawa ko dito sa bahay, kailangan ko muna mag-ipon.
It's time to count.
Kaya nga napakasimple lang ang alkansya ko, alcohol lang. <laughs> Tapos pag na-meet ko na yung amount, kung magkano yung dapat ipagawa, saka ko siya bubuksan.
Tigwa 1,000. Ito.
Tapos, ayun na, may pampagawa na ako.
10,
So yun nga, ang yung project namin ngayon is yung pagtile sa flooring at saka yung sa CR.
4, 5,
Umabot yan ng 15,000 pesos.
7, 8, 9, 10,
Bali, yung sobra na 500 is tip.
13, 14, 15, okay.
Binigay na namin as tip.